Binanatan ni Vice President Sara Duterte ang Marcos administration kaugnay ng aniya'y kawalan nito ng aksyon sa iba't ibang issue.
Ayon sa isang eksperto sa politika, senyales na raw ito na pumuposisyon ang bise bilang boses ng oposisyon.
Nasa frontline ng balitang yan, Ria Fernandez.
Sa tatlong pahinang mensahe, idinaan ni Vice President Sara Duterte ang kanyang pasasalamat sa anim na tribong Muslim mula sa Davao City na nagboluntaryong proteksyonan ang bise at ang kanyang pamilya. Kasunod yan ang pagtanggal ng PNP sa 75 police security personnel ni VP Sara. Nauna nang iginiit ng PNP at AFP na walang banta sa buhay ng bise at sapat pa rin ang nasa 400 personnel na nakabantay pa rin sa kanya. Sa inilabas na mensahe ni VP Sara, diretsahan na niyang binatikos ang Administrasyong Marcos kaugnay sa aniya'y kawalan ng aksyon sa iba't ibang issue. Ayon sa bise, ang Pilipinas ay pinamumunuan dapat ng mga taong may malasakit at kakayahang itaguyod ang malinis na pamahalaan. Pero ang Pilipinas daw ngayon ay pinamumunuan ng mga taong walang katapatan sa trabahong sinumpaan. Dapat din daw mayroong matatag na imprastruktura ang Pilipinas laban sa kalamidad. Yun nga lang, ang Pilipinas daw ngayon ay may gobyernong umaamin na wala man lang tayong flood control master plan. Pinuna rin ng bise ang PhilHealth na kukunan pa ng pondo para magamit sa mga bagay na wala anyang kinalaman sa kalusugan ng tao. Pati ang Kamara, binatikos ni VP Sara. Sabi niya, mayroong mga kinatawan na imbes na magpasa ng makabagong batas ay nagpupumilit pang sumawsaw sa isyu ng iba. Nabanggit din ng bise na dapat naiintindihan ng mga mambabatas ang totoong sanhi ng kakulangan ng pulis kung ibabase sa populasyon. Isa raw itong kakulangang hindi masusolusyonan ngayon dahil sa patuloy na paglobo ng populasyon at kakapusan sa budget. Nauna nang sinabi ni Congressman Dan Fernandez na siyang chairman ng House Committee on Public Order and Safety na sobra naman talaga ang binawas na security personnel kay VP Sara. Lalo't meron pa namang natitirang 400 sundalong nakabantay sa bise. Pinuna rin ni VP Sara ang mga airport official ngayon sa Pilipinas na tikom daw ang bibig tungkol sa banta ng seguridad. Hindi man lang daw nag-iimbestiga tuwing may banta gaya ng pagsasapubliko ng video footage, flight details at iba pang maseselang impormasyon ng mga pasahero. Matatandaang kamakailan lang ay kumalat online ang litrato ni VP Sara na umalis ng bansa noong kasagsagan ng Super Bagyong Carina at Habagat. Ipinaliwanag naman ng bise na dumaan sa proseso ang pag-alis niya at matagal na itong nakaplano. Dagdag pa ni VP Sara, dapat tumindig ang Pilipinas laban sa panghihimasok ng mga dayuhan sa mga domestic affair. Partikular na raw ang pakikialam ng International Criminal Court o ICC. Matatandaang sinabi kamakailan ng Department of Justice na hindi nila pipigilan ang pag-aresto sa mga drug war suspect kung idaraan ito ng ICC sa Interpol. Wala pang pahayag ang Malacañang, Kamara at PhilHealth sa mga birada ng bise. Ayon sa isang political analyst, isa lang ang pinapahiwatig ng mga bagong birada ni VP Sara laban sa pamahalaan.
She really is trying to position herself as the voice of the opposition advocating for systemic reform. I think this also serves to challenge yung legitimacy and effectiveness of the current leadership.
Hindi rin daw maiiwasang isiping may kaugnayan ito sa nalalapit na 2025 elections.
I think this is a part of the political strategizing and messaging of the Vice President.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.